Medyo umuulan na naman ho dito.
Nakahanda na Manila North Cemetery sa mga bibisita sa Undas. May mga nagbebenta na rin ng mga bulaklak at kandila. Live mula sa Maynila, may unang balita si James Agustin. James?
Igan, simula ngayong araw hanggang sa November 2 ay bukas na itong Manila North Cemetery mula alas 5 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Kanina nga po may mga kababayan na tayo na maaga nagtungo rito. Sa entrada pa lang may mga nakalagay ng tent at steel fence. Hiwalay ang pasukan ng mga lalaki at babae. May priority lane din para sa mga senior citizen, PWD at buntis. Bawal na magpasok ng anumang uri ng sasakyan sa loob ng sementeryo. Bawal na rin ang paglilinis at pagpipintura. Mahigpit na ipinagbabawal ang pagdadala ng baril, matatalim na bagay, nakalalasing na inumin, malalakas sa sound system, at flammable materials. Bawal din ang mga alagang hayop gaya ng aso at pusa. Sa labas naman ng sementeryo, nakahilera na ang mga nagtitinda ng mga bulaklak at kandila na bahagyang tumaas na ang presyo. Gaya ng ilang piraso ng radus at orchids na mula 35 pesos ay 50 pesos na. Kung gusto na may flower arrangement ay 150 pesos hanggang 300 pesos, na kahapon ay 100 pesos hanggang 200 pesos lang. Mabibili naman ang kandila mula 20 pesos hanggang 100 pesos, depende sa klase at laki. Tumaas na rin po yan ng 5 pesos ayon sa nagtitinda. Pero matumal pa raw ang bentahan sa ngayon. Samantala, Igan, ito nakikita nyo, ito po yung sitwasyon dito sa entrada nitong Manila North Cemetery. Hindi pa naman marami talaga yung mga pumapasok, mga volunteers at mga pulis yung nakikita natin. At kanina, bago tayo umere, may mga nag-ikot na rin dito na K9 unit ng Manila Police District. Ang update po mula dito sa Manila North Cemetery, mamayang alas 7 ng umaga sa Unang Balita. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Alamin naman natin ang paghahanda at sitwasyon sa ilang pantalan sa bansa. Mapanayam natin Philippine Ports Authority spokesperson Eunice Samonte. Magandang umaga, Eunice.
Magandang umaga po at sa lahat po na nakikinig, nanonood ngayon.
Gaano na po karami ang mga pasahero sa mga pantalan ngayong araw?
Sa ngayon po, actually, we're looking at mas maraming pasahero po ngayong taon kumpara sa last year na po. We're expecting 2.2 million passengers this year kumpara po sa nakaraan na 1.9 million passengers lamang. So, ngayon po, mas mahigpit po yung seguridad sa mga pantalan and of course, cancel day off din po sa mga empleyado ng PPA para po matugunan itong pangangailangan ng mas maraming tao.
Ba't mas marami ngayon ang pasahero, Eunice?
Yes, isa po sa ating tinitingnan ngayon ay dahil mas maaga rin po na nag-end yung klase ng mga estudyante at saka po pumatak din ng Friday yung Undas. So tuloy-tuloy po yung biyahe ng mga pasahero natin. Ang last year po kasi meron tayong matatandaan na merong Bagyong Kristine. So isa po yun sa factors kaya po mas marami yung ngayon kumpara last year.
Fully booked na ba mga biyahe ng mga barko?
Good news po sa ngayon, as of 6 a.m., wala pa naman po tayong namomonitor na fully booked na. Bagamat in coordination po tayo ngayon, no, with Marina dahil sila po yung nag-handle sa mga shipping lines. And right now, nagdagdag naman po ng mga vessels kumpara sa mga ordinary days na number of vessels.
Okay.
Like for example po sa Batangas Port, kung dati-rati 40 to 45 vessels yung dumadaong dyan, ngayon nasa 50 to 55 vessels na po to cater the high volume of passengers.
At kailan natin aasahan yung buhos ng mga pasahero dyan? Mga Biyernes pa.
That's correct po. Ang inaasahan po natin Thursday and Friday, no, yung pinaka-peak ng mga pasahero dahil ngayon po may mga pasok pa karamihan eh.
Okay.
So pagdating po niyan after work, dire-diretso na po sa pantalan.
Okay, sabi mo naghigpit na seguridad. Ano inaasahan ng mga pasahero? Yung pagbabantay nyo dyan?
Yes, so kapag po usually mga pasahero po ganitong kahigpit yung ating security. So lahat po dadaan dito sa x-ray, baggage scanner at saka po sa ating pong inspection, no, yung mga bag po na dala-dala nila. Ang ating pong mga port police ay roving din po together with the K9 units with the Philippine Coast Guard. So mas mahigpit po when it comes to kanilang mga dalahin to ensure na safe lang po yung kanilang biyahe.
Opo.
And of course, yung mas maraming check po sa kanilang mga bag at sa kanilang mga pupuntahan na mga dala po nila.
Maraming salamat, Philippine Ports Authority spokesperson Eunice Samonte. Ingat po.
Maraming salamat po, Igan, at sa lahat po na nakikinig. Ingat po tayo.
Peke ang pirma ng abogado sa sinumpaang salaysay ni Orly Guteza, ang surprise witness noon ni Senador Rodante Marcoleta sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee tungkol sa flood control projects. Ayon po yan kay Senador Ping Lacson.
May resolution na yung executive judge ng Manila RTC na napatunayan na hindi talaga signature o pirma ng notaryo si Atty. Espera.
Dahil dito, sabi ni Lacson, apektado ang kredibilidad ni Guteza. Gayunman, mananatili raw valid ang kanyang pahayag noon sa Senado dahil sumumpa siya sa harap ng Blue Ribbon Committee. Si Guteza, na nagpakilalang dating security consultant ni dating Congressman Zaldy Co, ang nagsabi nagde-deliver sila noon ng mga pera sa bahay ni Co at ni Leyte First District Representative Martin Romualdez.
Plano ipatawag muli ni Lacson si Guteza sa patuloy ng pagdinig ng Senate Blue Ribbon kapag muli siyang nahalal bilang chairman nito.
Nadagdagan pa ang mga senador na naglabas ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Base sa mga inilabas ng SALN, si Senador Mark Villar ang pinakamayaman. May unang balita, si Mav Gonzales.
Batay sa inilabas niyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN, mahigit 1.26 billion pesos ang idineklarang net worth ni Senador Mark Villar. Kabilang sa kanyang assets, ang mahigit 349 million pesos na mga bahay, condominium units at lupa. Wala siyang idineklarang liabilities. Umabot sa mahigit 656 million pesos ang yaman ni Senador Erwin Tulfo, kabilang ang ilang lupain, 11 sasakyan, 4 na baril at halos 200 million pesos na cash sa bangko. Abot naman ng halos 160 million pesos ang utang niya, kaya nasa 497 million ang kanyang net worth. Si Senate Majority Leader Migz Zubiri naman, abot mahigit 631 million pesos ang halaga ng yaman. Kabilang sa idineklara niya ang 18 lupain, iba't ibang sasakyan at shares na lampas 500 million pesos ang halaga. Mahigit 200 million pesos naman ang utang niya, kaya lampas 431 million pesos ang kanyang net worth. Si neophyte senator na si Camille Villar nagdeklara naman ng assets na mahigit 362 million pesos. Pinakamalaki rito ang mahigit 214 million pesos na other personal properties, pero hindi nakasaad kung ano-ano ang mga ito. Nakasaad din sa kanyang SALN ang interes sa ilang kumpanya ng kanyang pamilya. Wala siyang idineklarang liabilities. Ang yaman naman ni Senador Ping Lacson aabot sa halos 257 million pesos. Kabilang dyan ang isang loteng may halagang 160,000 pesos at mga cash at investments na mahigit 256 million pesos. Halos 12 million pesos naman ang utang niya, kaya abot sa halos 245 million pesos ang kanyang net worth. Ang yaman naman ni Senador Jinggoy Estrada abot sa 252 million pesos. Nasa kalahati nito ay iba't ibang bahay at condominium unit, habang halos 100 million pesos ang investments. Meron siyang 31 million pesos na utang, kaya 221 million pesos ang kanyang net worth. Si Senador Lito Lapid naman, merong mahigit 294 million pesos na halaga ng yaman, pero hindi nakalista kung ano-ano ang mga ari-ariang ito. Meron siyang mahigit 92 million pesos na utang, kaya nasa mahigit 202 million pesos ang kanyang net worth. Si Senador JV Ejercito, mahigit 179 million pesos ang idineklarang yaman. Kabilang dyan ay mga bahay, sasakyan at ang shares niya sa Buildworth Development Corporation. May utang siyang halos 42 million pesos, kaya mahigit 137 Million pesos ang net worth. Si Senador Pia Cayetano naman, umabot sa mahigit 151 million pesos ang assets. Wala siyang idineklarang real property pero may cash, stocks at iba pang investments at incorporator siya ng 13 kumpanya at 3 foundation. Shareholder din siya ng isang country club at isang golf club. Meron siyang halos 23 million pesos na utang kaya abot sa mahigit 128 million pesos ang net worth. Si Senador Bam Aquino, mahigit 86 million pesos ang yaman. Na karamihan ay real properties, cash at investments. Wala siyang liabilities kaya yan din ang halaga ng kanyang net worth. Ang yaman naman ni Senador Loren Legarda ay mahigit 100 million pesos. Pinakamalaki niyang asset ang isang condominium unit na lampas 28 million pesos ang halaga. May mahigit 21 million pesos siyang utang kaya nasa halos 80 million pesos ang kanyang net worth. Si Senador Rodante Marcoleta, mahigit 80 million pesos ang idineklarang kabuuang halaga ng ari-arian. Kabilang dito ang bahay at lupa, kondo, mga sasakyan, bank deposit at investments. Mahigit 28 million pesos ang halaga ng kanyang liabilities, kaya halos 52 million pesos ang kanyang net worth. Umabot naman ang yaman ni Senador Joel Villanueva sa mahigit 72 million pesos. Kabilang sa yaman niya ang 19 na real property. Isa rito ay idineklarang donasyon kaya walang binayaran. Ang ibang yaman ay stocks niya sa ilang kumpanya. Nasa 23 million pesos naman ang kanyang liabilities, kaya halos 50 million pesos ang kanyang net worth. Si Senador Bong Go nagdeklara ng mahigit 44 million pesos na kabuang halaga ng ari-arian. Bukod sa lupa, nagdeklara siya ng halos 10 million pesos na halaga ng alahas, appliances at cash. Mahigit 12 million pesos ang kanyang liabilities, kaya mahigit 32 million pesos ang kanyang net worth. Ang idineklarang yaman naman ni Senador Chiz Escudero ay nasa mahigit 18 million pesos. Kabilang dyan ang 5 lote na minana niyang lahat kaya walang halagang nakasaad. Wala siyang utang kaya mahigit 18 million pesos din ang net worth. Nauna na naglabas ng kanilang SALN sina Senate President Tito Sotto, Senador Raffy Tulfo, Risa Hontiveros, Win Gatchalian, Kiko Pangilinan at Robin Padilla. Wala pang inilalabas na SALN sina Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano, Senador Bato de la Rosa at Imee Marcos. Ito ang Unang Balita. Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Nilinaw ng PAGASA na hindi opisyal ang impormasyon online tungkol sa dalawang super typhoon umano na dadaan daw sa Pilipinas sa Nobyembre. Sabi ng PAGASA, base sa kanilang Tropical Cyclone Threat Potential Forecast, posibleng may mabuong bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility ngayong linggo na posibleng tumawid sa bansa sa susunod na linggo. Gayunman, hindi pa masabi sa ngayon ang lakas at direksyon nito. Paalala ng PAGASA, mag-ingat po sa mga ibinabahaging impormasyon online na hindi galing sa opisyal na source.
Ilang araw bago ang All Saints' Day, ilang sementeryo pa rin ang lubog sa baha. Sa Hagonoy Public Cemetery sa Bulacan, abot tuhod ang tubig. Lubog na nga ang ilang puntod, nagkalat pa ang mga basura. Perwisyo rin ang baha sa ilang bahagi ng tatlong sementeryo sa Iloilo City. Kwento ng mga sepulturero, tuwing umuulan at bumabaha roon, inaabot ng ilang araw bago humupa ang tubig. Ayon sa General Services Office ng lungsod, wala kasing maayos na drainage system sa ilang lugar doon kaya matagal humupa ang baha.
May Hollywood comedian at host na mapapanood sa GMA Prime Series na Sanggang-dikit For Real.
World domination, here I come!
Yep, Conan. Yep, Conan O'Brien.
Get them!
Sa end credit scene kagabi ng action drama, may teaser ng paglabas ni Conan O'Brien sa episode tonight. Makakasagupa niya ang police officers na sina Tonyo at Bobby, played by Kapuso Drama King Dennis Trillo at Ultimate Star Jennylyn Mercado.
One week lang nagstay sa Pilipinas si Conan pero naisingit niya sa kanyang schedule ang taping sa Sanggang-dikit For Real. Kwento niya, warm welcome ang natanggap niya sa mga Pinoy na masayahin daw. Masaya rin si Denjen sa cameo ni Conan sa series.
Yeah, I would be too.
Hollywood actor.
This was incredible. They sent us the script, very good writing. Loved it. They seem to understand that I'm a silly fool. They made me a madman, which is... They beat me up. The actors are so good. And they made me very welcome here.
Saya, grabe. Parang panaginip. Di ako makapaniwala. <laughs> Di ako makapaniwala na nag-guest siya dito at ito pang Sanggang-dikit yung show na napili niya sa lahat ng mga shows dito sa Pilipinas. Kaya thank you, Conan. It's an honor.
Ang sarap na pakiramdam na syempre parte kami ng pinunta dito ni Conan sa Pilipinas. So, kaya maswerte natin.
Kapuso, huwag magpapahuli sa latest news and updates. Maging una ka sa balita at mag-subscribe sa YouTube channel ng GMA Integrated News.